Sana ganito rin ang sistema sa Pilipinas, no? My transportation experience as a Pinoy foreign tourist nung pumunta ako sa Singapore tsaka sa Malaysia. Ipapakita ko sa inyo kung gaano ka-systematic yung kanilang airport system, yung transportation sa bus, mas lalong-lalo na yung railway transportation system ng Singapore at Malaysia. Let us now begin with the air transportation system dito sa Singapore. So paglapag namin sa airport, parang mall. And then systematic yung kanilang immigration system. Tapos ginawa nilang tourist spot talaga itong Changi Airport. Kung makikita nyo itong vortex. Kaya talagang binabalik-balikan to. Pagdating naman sa railway transportation system ng Singapore, parang mall. Ang lawak-lawak ng kanilang mga train station. Eh, ang liit lang ng Singapore na country, di ba? So, ganito nila minaximize yung transportation nila. May mga times na walang tao, may mga oras din na maraming tao lalo na kapag rush hour. Pero kung titignan mo, overall, malinis siya. And lahat dito, walang steps. Puro escalator lang tsaka mga elevator. So, ganyan karami yung railway lines dito sa Singapore. So, makikita nyo, ang daming mga trail lines, no? Na-appreciate ko din yung pag-construct nila, yung way para sa mga PWD katulad nito, na dito sa Baguio or Trinidad, color yellow yung mga ganito na install. Sumakay din kami ng bus. Tapos, yung interior ng bus dito, parang sa P2P yung sa atin. So, medyo malawak siya, hindi siya masikip, hindi siya siksikan. At pwede ka pang mag-sightseeing. And then, may card kang gagamitin pang tap kapag magbabayad ka. Cashless transaction kasi dito, kaya ito yung gagamitin mong pang tap kapag sasakay ka rin ng tren. And then, ang napansin ko dito sa every station may elevator o kaya escalator kapag aakyat ka o kaya bababa. Kasi pinapahalagahan nila yung mga PWD tapos elderly, kaya may mga ganitong eksena sa LRT. Tapos yung mga ibang LRT or train station sa Singapore, parang mall katulad nito. Ang lawak-lawak as in. Pagdating naman sa taxi experience, Grab is really the safest way para makapag-book ka na hindi ka talaga ginagancho. So since this is Singapore, wala naman sigurong ganong mga drivers, no? Pero syempre hindi mo pwede masabi, no? <laughs> So hinatid na nga kami tong driver doon sa port area kung saan kami sasakay ng cruise.
Pagdating naman sa sea travel, so eto yung port na pinuntahan namin bago kami sasakay ng cruise. 'Di ba? Ang lawak-lawak. So kailangan namin pumila para matatakan and syempre dapat i-present namin yung passport namin. So napaka-stricto talaga ng Singapore, no? Kasi you are dealing with foreign na tourist. So dito kami pupunta sa cruise ship from Singapore to Malaysia and ganyan kalaki yung port na kung saan kami galing. After a few moments, nandito na kami sa Malaysia and syempre, same yung system ng Malaysia pagdating sa mga incoming tourist from Singapore. So, nag-ferry kami from cruise hanggang sa port doon sa Malaysia. And ganito na yung pagbigay ng impression ng Malaysia para sa amin mga foreign tourist. 'Di ba? Tapos yung mga bridge nila, ang gaganda kung paano siya nagawa, o 'di ba? Ang tataba ng mga poste. Dito sa port sa Malaysia, dadaan muna kami sa immigration para officially makapasok kami sa Melaka, Malaysia. So ito yung immigration officer. Mula dito sa Melaka Port Center, hinatid kami ng Grab papunta sa Melaka Bus Center. So, si Grab talaga is the safest way para hindi ka magancho ng mga taxi drivers na mandarambong. <laughs> Pag-usapan naman natin yung long haul na bus trip sa Malaysia. Nagulat ako kasi self-service siya. Walang mga staff na mag-aayos ng baggage mo. So, ikaw mismo ang mag-aayos ng sarili mong baggage sa loob ng bus. Ganyan sila. Parang kung Cligo, lahat ganito self-service. So, matututo ka talaga na sarili mo lang ang aasahan mo sa buhay <laughs> kapag nandito ka sa Malaysia. So, ayan, nakikita nyo, pinapasok na namin yung baggage namin sa bus bago kami mag-board. Yung mga kasama rin namin dito ay mga foreign tourist papunta sa Kuala Lumpur, Malaysia. And yung bus na to is pwede mong i-compare sa first class o kaya deluxe na bagong bus sa Victory, parang ganyan. And ganito kaganda yung kanilang bus terminal, TBS Terminal. However, nabudol kami dito sa Blue Taxi na hindi namin naisip na <laughs> mag-grab kasi siguro pagod kami. Ang charge kasi sa amin is 80 ringgit from TBS Terminal hanggang sa Vortex dun sa Jalin Street, in which sobrang mahal yung kanilang presyo. Sa train system naman ng Malaysia, halos may similarity sila ng Singapore. Napaka-systematic, tas ang dami nilang rail lines, katulad niya, no? So, gagamit ka rin ng keycard katulad nito para i-punch mo lang kapag magte-train ka. So, ganito, may barrier yung train para iwas aksidente. At para sa akin, napaka-effective itong railway transportation ng Malaysia kasi nade-decongest yung mga motorista sa kalsada. So, yung iba, mas prefer na mag-rail kaysa mag-bus o kaya mag-drive o kaya mag-taxi. And marami ka pang madadaanan na ang gagandang mga views.
Ang kagandahan din ng train stations dito ay talagang konektado sa mall. And then kapag magta-transfer ka ng train station, dadaanan mo yung mga malls na to para makapunta ka sa ibang line. So dito, papunta kasi kami sa Batu Caves kaya kailangan namin mag-transfer. Tsaka napansin ko, every station nila dito ay malawak siya. As in, malawak. Tapos, ang linis. Kaya makikita mo talaga dito yung disiplina sa pagdidispose ng waste. Kasi hindi siya masyadong makalat. And walang masangsang na amoy kahit na nasa underground ka. Ang maganda pa dito ay nagkaroon ng train stations yung mga main tourist spots dito sa Kuala Lumpur. Kaya madaling mapuntahan etong mga binibisita ng mga foreign tourists. Yung observation ko sa urban bus transportation nila, iisa lang yung hulma or design ng kanilang bus. So, ibig sabihin, parang stricto sila sa pagbibigay ng lisensya sa mga gustong mag-operate ng bus. Hindi yung kung sino-sino lang na parang ang kalat na tignan sa kalsada, no? And then may ganito sila, oh, para makita mo kung nakarating ka sa point of destination mo. Balikan natin yung railway transportation ng Malaysia. Makikita nyo, siguro pagkabilang ko mga 15 lines o kaya 20 lines to. Tapos each line merong mga 12 or 15 stations. So dito mo talaga marirealize na wow, ang galing. Ang galing talaga ng sistemang ito. Tapos in every station, ganito siya. Wala kang makikitang hagdan, kundi escalator talaga siya para mas convenient sa mga gustong mag-train na hindi sila mapagod. So ganito o kaya may mga elevator sila. Tapos clear yung walls ng elevator para makita yung mga tao sa loob. O di ba? So ganyan talaga as in. Siguro iilan lang yung mga stations dito na may mga hagdan lang talaga yung pababa, hindi yung paakyat. O di ba? So grabe. Sa dami ng railways dito, dito mo marirealize na ilang dekada nila itong pinag-investan. So ngayon, nafe-feel mo, pati ikaw mismo na foreign tourists, yung benefit kapag magkakaroon ng massive railway transportation system sa lugar mo. Kaya mas convenient, mafe-feel mo na mas komportable yung buhay, tsaka hindi ka nakikipagsiksikan sa traffic.